So, yun guys. Andito na kami sa condo sa Makati. So, yun guys. Papakita ko sa inyo yung sasakyan. Ayan. Siya yan guys. Yan. Yan siya. Yarn. Yarn. Ito siya guys. Pwede ka matulog dito guys. Yan. Pwede kang matulog dito. Yan. Yan siya guys. Yan. Yan siya guys. We're here. Tapos, ka-close na natin siya. Automatic siya guys. Yan.